Yes, welcome back mga idol sa aking munting YouTube channel. So for today's video mga idol ay kung nakita nyo naman sa thumbnail ko ay tuturuan ko kayo kung paano mag-operate ng Insta360 sa mga beginners pa lang dyan. So kapag beginners ka lang po kasi idol, kapag bago ka pa lang gumagamit ng 360 is medyo nakakalito po ang gamitin at kailangan mo talagang kabisaduhin. So para sa mga beginner, so para sa iyo ang videos na ito. So buksan lang natin ang ating Insta360. Yan. So yan yung Insta360 ko mga lods. Bali ano siya, X2. So matagal ko na itong nabili. Ito yung mga lods, yung pangalawa sa lumabas ng Insta360. So di bali mga lods, yung mga update nila ngayon ay same lang naman yung pag-operate mga lods. So yung X3, X4, tsaka parang may X5 na rin ngayon. So same lang din naman. So yan. So ito pala yung kanyang open. Ayan, yung button na ito. So open lang natin. So ayan, open na siya mga lods. Dito sa pag-connect naman mga lods ay kailangan mo ng application ng Insta360. So punta lang tayo ng ng application ng Insta360. So ipapakita ko doon sa inyo kung paano mag-edit at kung paano i-connect. Ayan. So let's go. So yun mga idol, ang gagawin natin mga idol ay mag-download muna tayo ng Insta360 application. Search nyo lang sa Play Store. Ayan, search nyo lang Insta360. Insta360. So yan, so mga idol, kung mapapansin nyo to sa akin, nakalagay update. So na-download ko na po kasi yan mga lods. So hindi ko na po siya i-download. Ayan. So back lang po tayo. Ngayon pumunta tayo sa application ng Insta360. Yan, ito po ang Insta360. Open lang po natin.
Ayan. And kapag na-open na mga idol ay open nyo yung Bluetooth tsaka Wi-Fi. So kung first time nyo palang i-connect to, so magpe-pair to sa Insta360 at kailangan nyo ring i-pair. So open nyo lang yung Bluetooth nyo, then search. Kapag nakita nyo sa Bluetooth yung pangalan ng Insta360 nyo guys, ay yun lang po ang i-click nyo para mag-pair. So sa akin po kasi ay pair na po ito. So ganito na ang itsura niya guys. So na-open niya yung Bluetooth tsaka Wi-Fi. Ito, click lang po natin tong camera sa gitna para mag-connect. Then pindutin natin yung connect. So yan, connected na tayo mga lods. So ito yung mga files ko dito. Yan, so makikita nyo yan, may mga record ako dyan. So ipakita ko sa inyo kung paano mag-edit. So for example, ito yung napili natin guys, yung sa unahan. Yan, click nyo lang yan, tapos ganyan yung magiging itsura niya. Yan. Yan guys. So ngayon, ang pipindutin nyo guys, ito yung editor. Pindutin nyo yung editor. Pag napindot nyo yung editor guys, so sunod nyo yung frame cut. Ito po. Then select all. Kasi lahat, kaya natin select all kasi i-edit natin lahat yan. Then confirm clip. Yan. Kapag nag-confirm clip na mga lods, pindutin nyo ito yung edit and export. Yan. Then hanapin nyo dito ang go to more edits. Ayan. Click mo yan. So sa editing na tayo mga lods. Ayan. Yan dito pala mga lods. Kailangan po kasi itong i-edit kasi kung hindi mo ito i-edit, kung saan nakapokus yung sentro niya, yun lang ang makikita sa video mo. Kaya siyempre ang camera nito ay bilog. So lahat nakikita mga lods.
So kaya kailangan mo itong ayusin sa pamamagitan dito ng pag-edit dito sa apps niya. Ayan, so halimbawa ito ikutin mo. Ayan, ipapakita ko yung sa harap. Ikutin mo lang yan. Then kung yan na po yung posisyon niya, click nyo ito yung yellow. Ito guys. Ayan. Then play mo lang. Ayan. Then kung gusto mo naman na ipakita yung sa likod, is pause mo lang yung video. Then ikot mo lang yan. Then pindutin mo to yung plus sign na dilaw. Then play. Ayan. Kung gusto nyo ganyanin ulit, ganyanin nyo lang. Then pindot ng dilaw na ito, yung plus sign, play. Kung gusto nyo naman i-side view sa kabila, swipe nyo lang ganyan. Then pindot ng plus sign, then play. Ayan. So ganun lang gagawin nyo guys. So napakasimple lang yan. Then kung gusto nyo niyang i-save, pindutin nyo tong arrow sa may taas. Ito guys, sa may right side. Ito. Ayan. Kunyari tapos na, so save na natin. Ayan. Then export to phone. Ayan. So kung anong inedit natin doon guys, anong halimbawa pinaikot natin, so ito yun na po ang magsisave dito sa gallery natin. Ayan guys. So yun lang, hindi ko na po ito isi-save kasi na-edit ko na rin to. So pinakita ko lang sa inyo kung paano ang tamang pag-edit. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat. See you in the next one.